Pagtarong-tarong sa imong kinabuhi ah. Wa ka kabalo kaysa imong kabangga pero Maka usaban na testing kay di na ka maulol, maliog ka, di ka maliog.
Si Junjun man.
Maitlog ka wa ka na. Sus, buturan ba kay ito? Butangan ti karon. Ila butang ah. Sige ka ko.
Ano ako na boy, butangin lang na mo niyo. Murag si Kinso.
Ngulo mo ilok pa ka. Ha?
Ako dahil nagbutang sa imong baba nga tuyo, di man.
Ngano na, ngano na may tuyo diri ah? Ngano na may tuyo diri ah?
Ba, sangin lang puta nimo.
Ngano may tuyo no?
Nagpuyo organic ta diri.
Ay sus, sa puyo, dagan, puyo. Sus, Pirino.
Nagpuyo organic ta.
Birada pirin mo, base may nangkan ka pirin mo, japan ka naging tubig yung isa ka balde. Nagpabuka na ba?
Mukun ko ano.
Ito rin mo sa kungkuan, kinilaw. Kasi makinilaw ah, kaya kinumura ko, muilaw ni.
Ako na boy pasangin lang nimo, nagpuyo organic ta.
Nagpuyo, di na puyo Pirino.
Ako na boy pasangin lang nimo.
Pus, pabot lang Pirino.
Ako na boy pasangin lang nimo.
Hulog ang tao dyan, ito tao, yung butang tuyong bapa. Namudagan ka diri para inyong gawa ka ng buhat. Tapos mo,
Nag-video ramanggo. Tanawa John John oh, ina si John John oh.
Makak panyog ka?
Hindi mo makak. Ako mo rin magbutang di sa imong baba di. Nagpuyo ramang ko diri nagkuhan ramang ko.
Nagpuyo? Nagpuyo ang tuyo diri, nagpuyo. Gisundan ako ng tuyo pero lega tulok-tulok gikan sa imong tuyo tanawa. Usa pa ni tuyo? Dili na usa na tuyo. Na, dili na tuyo. Usa na. Ah.
Ako na may pasangin lang nimo, naunsa.
Oh, basa-basa mo tuyo.
Nagpuyo. Nagpuyo ra gani to gani.
Oo, labi baga. Tuyo perino. Lami kayong tulog ba?
John John mo nagbutang.
Pero didagan ka diri, didagan ka diri.
Si John John mo nagbutang ato dili man ako naunsa di ko.
Dili ako. Ngano ni katawa mga ganina? Ha, happy? Happy butangan ako tuyo baba.
Nagbidyo ra ko ha, nagbidyo ra ko, nagbidyo ko.
Video ko, videoin mo kuko. Tukag diron. Ikaw dili.
Dili lagi ko ato.
Oh. Mamakak juga. Kanawa ko sa unya sa video. Didagan ka.
Dili lagi ko ato si John John man. Naunsa.
Pag makita na ko na unya nga ikaw ang nagkuan, nidagan ka, pasensyahe ta. I-cancel ako yung order. Daghan na kay order dito, Perino. Cancel ako ng order. Man, eh, Perino, nakasalalay lagi ng kahoy, lagi sa white lagi.
Ako na boy basangin lang nimo.
Alam ka na, mapasakilan ako si
Si John John man nagbutang ano.
Si Junjun.
Si John John mo to.
Tapoy baba nimo. Tapoy. Tapoy. Ayo. Di pa juga mo trapod, di iba dire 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 ka dire ka mukuan. Ngano di pa juga? Kung lagot sa bugon nimo ha. Sobrang dire ngano dire maka mo trapo.
Alam nga po be.
Dire oh.
Alam nga po be. Pataw-takar mo ba ka pasangil po.
Sa kalibutan sa connect sa pasangin sa imong white.